Hello guys, may ipapakilala po ako sa inyo. Yan, si Ate Geraldine Rolion po. Ayan po si Ate Geraldine Rolion. Siya po ay wala sa kanyang sarili. Siya po ay nakapagtapos po yan sa kanyang pag-aaral. Siya po ay nagpuntang Maynila at nakatapos po siya ng kolehiyo. Nakakuha po siya ng board exam bilang isang guro. Ngunit hindi po pagiging teacher ang kanyang ginusto, kundi ang maging isang tagapag ano ng salita ng Diyos. Siya ay isang naging ano ng mga kabataan. Siya po ay nagturo ng mga salita ng Diyos. Mas pinili niya po na maglingkod sa ating nasa itaas. Nakakalungkot lang po dahil sa kanyang paghihirap na pag-aaral, mas ginusto niya na makapag ano siya, pag ano siya sa ibang tao, saka sa mga kabataan, lalo sa mga kabataan, mahal niya ang mga bata. Kaya pinasok ko din tong mundo ng content creator dahil gusto ko siyang matulungan. Dahil alam ko pag gumaling siya, babalik ulit siya dyan sa itaas. Patuloy pa rin siyang maglilingkod, magtuturo sa mga kabataan. Ate Geraldine Rolion. Kaya hinihikayat ko po kayo na share po ang video na ito sa publiko. Kami po ay taga dito, naninirahan sa Sibuyan, Romblon. Hindi niya na po alam yan, ginagawa niya. Pero pag nagugutom po siya, pinapakain na lang po namin siya palagi. Kailangan po lagi siyang may pagkain. Kailangan hindi po siya napapabayaan. Wala na po siyang mga magulang. Kaya kami na lang yung nag-aano sa kanya. Nag-iintindi sa kanya. Kung minsan, hindi po kasi siya naliligo. Hindi din siya nagpapapalit ng damit kasi yan, matapang yan. Lumalaban yan. Kaya hindi po namin siya mahahawakan.
Kaya sana po gumaling din siya balang araw. Maraming salamat po.